Alis na kami, no?
Mm.
Na. Eh, ano ako, iniwan ako sa yung sulat doon.
Mm.
Basahin mo na lang.
Pagdating yun, i-check nun kung nalinis yung rep, di ba?
Hmm.
Mhm. Ilalagay ko to sa loob ng rep.
Baka may part bomb to!
Wala!
Yung rep natin. Puro tubig yung laman. Tapos ang kapal-kapal na ayaw niya ipapatay. Ngayon, denepros ko. Magiiwan tayo ngayon sa kanya ng message. Jan B, huwag ka nang mahiya. Linisin ako. Tapos lalagay natin sa rep. Tingnan na natin pag uwi natin mamaya. Kung talagang nilinis niya. Mag-ano tayo dito, magpapabidyo tayo dito sa bahay kung nililinis niya, no?
Aga-aga, sipag-sipag mo ah. Nagawa mo dyan, boy tigas.
Hindi naglilinis.
Dadabog ka ata ah.
Katigas-tigas, kaya hirap tanggalin.
Ano bang ginagawa mo dyan at napakasipag mo?
Paano? Natutulog ako kanina, sabi ni Ice.
Ah, alis na kami, no?
Mm.
Na, eh, ano ako, iniwan ako sa yung sulat doon.
Mm.
Basahin mo na lang.
Mm.
Ha? Alis na kami.
Mm. Electric fan.
Ay, hindi. Yan yan talaga yan.
Kala ko kung anong sulat. Ito pala yon. Maglilinis pala ang rep, kaya ayaw ko isama sa birthday yan. Kaya may naisip akong kaot ni Sunboy.
Ano yun?
Pagdating yun, i-check nun kung nalinis yung rep, di ba?
Hmm.
Mhm. Ilalagay ko to sa loob ng rep. Hmm, alam nyo ba to? Ito yung nakakagulat na gano'n, no? Pag binuksan nyo. Oh. <laughs> Lalagay natin dito yun mamaya. Ewan ko na lang. Kung hindi tumalon yun, pati kaluluwa nun. Kala ko ah.
Yari ka dun. Lintik ang gulat nun mamaya.
Okay lang, boy. Makabawi man lang tayong konti. Ilang beses na ako pinaprank nun, di pa ako nakakabawi eh. Makabawian natin ngayon.
Malinis na ba yan?
Diba? Malinis na malinis na, boy.
Ah, wala nang yelo yung paligid ng freezer.
Kaya lang, ito na, set up muna. Set up na natin to, boy. Para pagdating niya mamaya, i-check niya to, boy. Sure ako i-check na yan. Para pagbukas niya mamaya, bulaga! <laughs> Tignan natin, ha. Yan. Testing. Testing natin, ha.
Sting.
Pagbukas niya mamaya yan. Malamang ganda yan, ha. Why? <laughs> Oh, patay ka ngayon. Tingnan natin reaction mo ngayon, boy.
Hindi, magugulat yun.
Sigurado yun, boy. Pati kaluluwa nun, tatalon. Kaya lang, handa ko na yung takbo ko.
Malamang.
Yan. Papalitan natin to, boy.
Yan. Yan, yan.
Yan, di huwag kang maya. Linisin mo.
Yan.
Ako.
Patay ka ngayon!
Angas ah. Malinis na ako.
So, sigurado ako bubuksan niya yan, check niya yan eh. Titingnan niya kung malinis talaga.
Sure yan.
Hintayin natin pagdating niya ha.
Pauwi na tayong bahay. Tingnan natin kung nilinis ni Jan B yung pinapalinis natin, ha. Pag nilinis niya, bibigyan natin siya ng magandang reward. Pag di niya nilinis, kaltok siya sa akin.
May pa-message, message ka pa.
Kita yung message ko doon?
Oh, halika dito, baka sabihin mo.
Ay, kip, kipok ka naman sa akin pag di mo ginawa.
O, hindi, check mo kasi. Ayan oh, nagbago na yung sabi ng ref. Oh. Check mo.
ah!
Check mo. Oh, check mo lahat.
Baka may part bomb to.
Wala.
Talaga! Very good, naglinis ka. Very good.
Bago na mama, very good gulat siya eh.
Ops, dahil naglinis ka.
Ah.
Close your eyes. Close your eyes, close your eyes.
Yan. Nako! Siya, may surprise pa.
Oh, sit ka doon. Eh, syempre, dahil mabait ka.
Oh.
Mabait ka, di ba?
Siyempre.
Sobrang bait mong asawa.
Oh.
Anong binilin ko doon? Sumagot. Ang galing. Sumulat din.
Oo.
Surprise ako sa'yo. Okay?
Tulis pa to ah.
Up, syempre, up. Dahan-dahan lang pag-open. Huwag kang masyashock. Dahan-dahan lang. For you!
Robos!
Umasa ka na, Tobis na!
Jan B.